May nag-comment, "Ako po, magnesium glycinate iniinom ko para ma-relax at makatulog ng maayos. Safe ba to? Gumagana ba talaga?" Ang sagot po ay yes. Magnesium glycinate ay isang form ng magnesium na kilala sa calming effect at kadalasang ginagamit para sa better sleep at pangontra sa anxiety at muscle tension. Mas gentle ito sa tiyan kumpara sa ibang form ng magnesium, kaya madalas itong ginagamit ng may insomnia at stress-related issues. Pero tandaan, kahit supplement lang ito, hindi lahat ng tao ay kailangan ng extra magnesium. Kung sobra, pwedeng magdulot ng loose bowel movement at abdominal cramps. Laging mas maganda kung may gabay ng health professional bago ito gawing daily routine. So kung gumagana sa'yo at walang side effects, goods po yan. Pero tandaan, walang iisang lunas sa lahat ng insomnia. Ako si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. Para sa more gamot tips, follow for more.